Ito, ikukwento ko sa inyo talagang tunay na karanasan ko sa Muntinlupa. Ako nga, kung hindi nga lang ano, kung hindi nga lang hindi ko na nakita ang langit at lupa. Baka nasa lupa na talaga ako nakabaon. Dahil sa dami ng mga siga ron, sa dami ng mga tirahan doon. Sobra, sobra. Kung ikaw maingat, mabubuhay ka. Pero pag ikaw hindi maingat, tatanga-tanga ka ron, eh sigurado sawi ang aabutin mo na sa mga tirador. Yung alam mo ba yung away nung July nung araw? 1995 yata yun. Yun din, nagpaugong din ng ano yan, ng sirena si Director Binaraw. Nagpaugong din siya ng sirena dahil ayaw tumigil yung mga tao. Barilan dito, barilan doon, laban sa bilanggo. Eh, ang baril ng bilanggo, 38. Ang baril ng mga empleyado, kung hindi Garand, yung Thompson. Kung hindi Thompson, di sabog. Ano laban mo yung 38 lang yung baril mo? Diba? Ngayon, nagkaroon ng problema ang komando at saka BCJ. Yan, talagang kung hindi naawat ng ano, empleyado sa labas, sagupaan na rito sa gilid. Talagang tirahan na talaga. Pag hindi ka dumampot ng matalas, patay ka. Kailangan dumampot ka para meron kang self-defense sa katawan mo. Yung si Dulay, inilabas ng brigada yan, ha? Alam nyo kung ano? Binitbit na apat na Marines. Pinalabas siya ng Muntinlupa. Ibinyahe siya ng ano. Dinala muna ng ospital bago siya ibinyahe ng Davao. Yan. Pero yung mga tao niya na may tatlong guardian, ubos yun halos. Nakasampay sa bakod. Yan ang ugong na matinding ugong na inabot noon. Kaya pati kami, sabayan na. Kung talagang oras mo na, oras mo na. Kung hindi mo pa oras, ligtas ka. Oh, meron mo sasagupain mo. Puro mga mahabang matalas. Mga talibong, na mga kutsilyong talagang araw-araw, walang ginawa kundi maghasa ng maghasa. Oh. Eh, dapisan ka lang nun, sigurado, labas ang bituka mo. Ilan namatay sa komando? Apat. Ilan namatay sa BCJ? Anim. Argabyado sila ng dalawa, gusto pa bumawi. Gusto nilang pumarehas. Eh, hindi na sila makabawi dahil lumabas na ng mga empleyado. Yan. Di magdamag yan, walang tulugan. Talagang abangan talaga, abangan dahil may ugong na ang BCJ gagapang, gagapangin ng komando. Ganyan, gagapangin kami. Kaya ginawa namin, lahat kami nakaredy. Kung ano man mangyari, talagang ano na, rasapan na talaga kung talagang patayan. Pero sa awa naman ng Diyos, pumasok dalawa, bumalik din kagad dahil alam niyang mamamatay sila. Kaya bumalik sila lahat, hindi na sila lumusob. Yan ang matindi sinasabi niyong ugong. Oo, makikita mo talaga ang dugo. Pag sinakay sa sasakyan, sabi ng dugo, oh, sa sasakyan.
Lumalabas. Dahil yung mga tao, mga may mga tama. Hihingalo ka pa nga lang, tutuluyan ka na eh. Oo, hindi ka na pararatingin ng ospital. Tutudong pa lang, tuluyan ka na. Bakit pa, ano, buhayin ka? Na testigo ka ba? Na ganito, na niratratan ho kami. Kasi ano eh, wala naman ho kaming ano eh. Hindi pwede. Walang asuntuhan. Bawian lang. Yan ang labanan doon sa Muntinlupa. Marami akong gerang nadaanan dyan sa Muntinlupa. Kaya marami akong naranasan sa Muntinlupa. Ilang taon din ako sa Muntinlupa, bagay maiksi lang. 13 anyos lang ako sa Muntinlupa. Pero dinatnan ko, sa lukuyang gera ang Muntinlupa. Bawal kami lumabas ng mga bagito, mga bagong biyaheng galing jail. Bawal kami lumabas. Pero ini-issue na kami ng matalas. Kasi alam nila, baka biglang pumasok, wala kang matalas, kawawa ka. Kaya ilang buwan din kaming walang dalaw. Matagal kaming walang dalaw sa Muntinlupa. Misis ko nga, pabalik-balik, hindi makadalaw. Kasi bawal, mainit pa sa loob. Kaya ginawa ngayon ni Direktor Binaraw, lahat ng bosyo, pinapirma sa agreement na pag naulit pa yung rush up na yan, yung ugong na malaki na yan, pag hindi kayo dumapa, patay kayo. Kailangan pag umugong, dumapa kayo. Yun ang ano na yung order ni Direktor. Kaya medyo nagkalma-kalma na rin kami dahil medyo ayos na. Eh, meron tirahan ulit sa sugalan sa loob. Eto na naman, umpisa na naman. Oh, mainit pa pero umpisa na naman, ganyang kainit sa Muntinlupa. Kaya kung mangangarap pa kayong makulong, mabiyahe kayo ng Muntinlupa, magdala na kayo ng bulletproof para hindi na kayo tabla ng mga ano ron. Kasi mabigat. Mabigat talaga. Kasi alam mo ba mga karanasan ko doon? Doon na ako na nabasag ito. Ayan. Basag yan. Tinamaan ng ano, palo ng ano, hindi ko nasangga. Tanga rin ako eh. Pagpalo sa akin, dapat sanggain ko. Hindi ko na sinangga. Sinangga ko ng uso. Kaya wasak ang uso ko. Ganyan. Hanggang sa, yun na nga, nagalit na yung bosyo namin. Kung gera talagang gusto nila, lumaban sila ng parehas. Doon sa ano, sa Building 9. Oh, sa lubungan doon.
Sino tayo yung ano, yung boso niyo doon na
Si Bukid. Ang bosyo namin doon, si Bukid. Ang tirador namin doon, pinakamatinik na tirador, si Ranger. At saka si Bujo Bujo. Kaya lang yung Bujo Bujo na yung komando, nagpa, ano, GI. Kasi Ilocano siya eh. Bumalik siya sa GI. Kaya ang naiwan na lang doon, si Ranger. Yun ang tumira ng Intsik, si Boris. Yung piniko ang ulo.
Continue.
Oo, pagkatapos may saksak pa, palibasa makwarta, nabuhay. Kaya lang, bingkong. Bingkong siya nung mabuhay siya. Tabingi yung kamay, tsaka yung katawan. Eh, biro mo yung ulo mo, lagyan ng bao. Hindi. Eh, biro mo yung baon yung, ano, yung bao mo, nakaganyan. Oo. Oh. Kaya kung mahina-hina loob mo, huwag ka nang sasabay sa ganun. Pag sinabi ng bosyo mo, ng mayor mo, oh, mainit ang ano ha, dala kayo matalas. Oh, bunot na ng matalas yan. Kung saan nakasuksok yung matalas mo, bunutin mo na, tabi mo na, lakad ang paglakad mo. Pagkahatid ka ng dalaw, kailangan nakakargada ka. Kasi yung masasalubong mo, hindi mo alam, tirador. Eh kung pagsaksak sa'yo, dumaplis, tinamaan yung dalaw, ikaw pa mananagot sa mga ano nun, sa mga asa-asawa nun, o kapatid-kapatid nun. Kaya kailangan pag-ingatan mo. Yan ang ano ng Muntinlupa. Ako, ilang beses din ako napaaway. Oo, napaaway ako sa sugala naman. Oo. Pagbunot ng matalas, mabuti na lang yung katabi ko, itinulak siya. Ay siya yan, sabi ganun. Pero kung hindi ko napansin, wala, tuhog. Tuhog na naman ako.
Wala na.
Oo, kaya, pero sawa ng Diyos, nakakaiwas pa rin, iiwas pa rin ako. Oo.
Tay, tinatanong nila tay kung kilala niyo raw kung naabutan niyo si Totoy Pagatpat, yung isa rin sa nagpaugong ng sirena nung nag-riot sa Munti.
Alam niyo yan, yung Totoy Pagatpat na yan, 1960s pa yan. Yung mga asunto niyan, 1081. Kung alam niyo. Yung illegal possession, 1081 yan. Yung murder, 1081 pa rin yan. Yan ang patakaran ng ni Marcos, yung matandang Marcos. Yan si Pagatpat na yan, hindi ko na inabot yan. Kasi nasa modernization na tayo eh. Kaya istorya man yan, mahirap anuin. Oo, Basil. Oo, Batang Samar, ano, Batang Samar? Oo, Batang Samar. Kaya ang nakakakilala lang dyan, yung mga kakosa nila, yung ka-live nila. Kasi kami, hindi naman kami basta pwedeng tumawid sa kabila na walang basbas. Kasi pag inabot ka ng tirahan doon, nasawian ka, kawawa ka. Ang hirap na bumawi nun. Oh, ganun ang labanan doon sa Muntinlupa.
Ay tay si ano, si Dorobo, kung may naano kayong Dorobo.
Durobo, wala ako na ano na Durobo kasi. Yan, maaari yan, mga matatagal na siguro yan doon.
Dorobo.
Oh, ako eh, 1987 ako na swak lang naman eh. 1987, nasa Muntinlupa na ako.